Mga kaibigan, maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon, ating tatalakayin ang mga hindi kapani-paniwalang benepisyo sa kalusugan ng isang simple ngunit napaka-nutritious na pagkain, ang nilagang itlog. Kahit na gusto mo itong kainin sa agahan, ihalo sa iyong salads, o bilang isang mabilis na merienda, ang nilagang itlog ay tunay na powerhouse ng nutrisyon. Kaya, ating alamin ang mga katotohanan at tingnan kung bakit dapat mong dagdagan ang pagkain ng mga ito. Ang isang nilagang itlog ay mayroong 77 calories, 6 na gramo ng dekalidad na protina at 5 gramo ng healthy fats. Ito rin ay puno ng mahalagang bitamina at mineral tulad ng vitamin B12, vitamin D at selenium. At huwag din nating kalimutan ang choline na napakahalaga para sa kalusugan ng ating utak. Nagbibigay ito ng lahat ng 9 na essential amino acids, kaya naman ito ay maituturing na kumpletong protina. Napakahalaga nito para sa pagsasaayos ng mga kalamnan, paglaki at pangkalahatang paggana ng katawan. Alam niyo ba na ang itlog ay mabuti din sa ating mga mata? Naglalaman ito ng antioxidants tulad ng lutein at zeaxanthin na nakakatulong upang mabawasan ang panganib ng katarata at age-related macular degeneration. Ang nilagang itlog ay maaari ring makatulong sa pagkontrol ng timbang. Mataas ito sa protina at healthy fats na nakakatulong upang mas mabusog ka ng mas matagal. Ang choline na matatagpuan sa nilagang itlog ay mahalaga para sa cognitive function at pagunlad ng utak. Ang isa pang maganda sa nilagang itlog ay ang pagiging madali nitong gamitin sa iba't ibang putahe. Madali itong lutuin, maaring iimbak sa ref ng hanggang isang linggo at maaring idagdag sa napakaraming putahe. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-thumbs up, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated. I-comment niyo naman sa baba kung ano ang paborito niyong paraan ng pagkain ng nilagang itlog. Salamat sa panood at hanggang sa muli.